Huwag ka maglapitan manok. <laughs>
<laughs> Nanaraok yun.
Ano, nagkatarokan yung mga manok doon, oh. Hmm. Naroon.
Ay, sarap.
Ayos. Ah, pwede mo i-kuha yan sa vlog mo sunod. Magagawa ka ng mga ganyan. Mga three. Ah. Daw, pati daw. Kawayan lang, tapos ipitan mo lang guys ng kano. Ng yung kanong dahon ng nyog, yan oh.
Sariwa.
Yung sariwa. Lagyan mo lang sa gitna. Ayan oh. Biyakan mo. Yun lang. Meron ka ng pampalapit na mamanok, pampakuan ay.
Pa. Ay, ito yung nagamit sa pangati ng labuyo.
Labuyo.
Ito yon.
Mm, ay, yung mga wild na manok, labuyo.
Chicken, wild chicken. Uh,